Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteen! Welcome back to my channel. Update tayo. Talagang hindi lang pang-entertainment, pang-international o lokal man ang S B nineteen, kundi pang-charity din at pang-kawanggawa dahil ito nga sa nakaraang bagyong biktima ng Carina sa Manila at Luzon ay nagbigay ng uh, pagkain at donation ang S B nineteen, one Z Entertainment at sa tulong rin ng G M A Network, Kapuso Station ng Pilipinas. Kaya naman maraming salamat. Keep up the good work mga S B nineteen Boys at ang one Z Entertainment. At maraming salamat sa pakikipagtulungan ng G M A Network, one Z Entertainment at ang ating S B nineteen Boys team.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.